Andito kami ngayon sa Barangay Cobo, Tabaco City, kung saan nag-file kami ng blotter kung saan dinukot ang aming tatay na si Felix Salaveria noong August 28, 2024.
Dinukot si Felix Salaveria Jr., isang biker at eco-waste management advocate sa Barangay Cobo, Tabaco City noong umaga ng Agosto 28. Nangyari ito 5 araw matapos dukutin ng kanyang cycling buddy na si James Jazmines, isang labor rights defender noong Agosto 23 ng gabi sa Barangay San Lorenzo, Tabaco City.
Nag-aalala pa rin kasi parang wala namang malinaw kung makikita namin kung nasaan yung tatay namin.
Napaibig na si Felix sa rehiyong Bicol na nagtulak sa kanya na lumipat sa probinsya kapag siya ay nagretiro na. Sina James at Felix ay parehong matagal ng tagapagtanggol ng karapatang pantao. Isang taon na silang naninirahan sa Tabaco City at pinagpapatuloy ang kani-kanilang adbokasiya, ang labor rights at eco-waste management. Magkasama pa ang dalawang kumain para sa ika-67 na kaarawan ni Felix bago naganap ang sunod-sunod na pandurukot sa probinsya ng Albay. Agad tumungo sa Albay sina Felicia at Cora, asawa ni James, para hanapin ang dalawa at humingi ng tulong sa mga lokal na opisina ng gobyerno.
Una po akong nagpunta rito noong August 28 o 5 araw pagkatapos na mawala ang aking asawa. Dahil nakumpirma lamang po na siya ay nawawala noong August 26. Dumating kami rito noong 10 po, gabi ng September 10. Kasama po namin ang dalawang anak ni Ginoong Felix Salaveria Jr. Para ho formal din silang makapagpa-blotter nung nangyari sa kanilang tatay. At
Tatay ko yung nawawala. Tapos yung natural lang sa akin na tulungan yung ate ko. Ilang weeks na eh, parang hirap na hirap na nga ako. For sure yung ate ko rin na isipin kung bawat araw anong nangyayari sa tatay namin, pati kay James.
Nasaksihan ng mga anak ni Felix ang mga tanim ng kanilang tatay, maging ang pagkakakilala ng mga kapitbahay nito sa lugar na sinasabing mabait at matulungin sa kapwa.
Hindi naman ako nagugulat na yung reaction ng community is mabait siya. Tapos yung mga tinuro ng community yung mga tanim niya kasi parang ganun din yung ginagawa niya sa bahay namin. Hindi sa akin bago na napamahal yung community sa kanya kasi ganun talaga yung tatay namin.
Patuloy ang panawagan ng mga pamilya nila James at Felix na ilitaw sila at umaasa sa tulong ng publiko lalo na sa residente nakasaksi sa mga pagdukot.
Ma-surface. Hindi lang tatay ko, pati yung napakaraming nawawala, mga desaparecidos. Parang every time na naiisip ko yung tatay ko, naiisip ko yung mga sobrang daming forced disappearances. So parang mabigat siya sa kalooban ko ba. Hindi ako nawawala ng pag-asa na makita namin si tatay at maibalik siya sa amin. Buhay at nasa tamang kalagayan.
Nag-uulat, Reynard Magtoto ng Baretang Bicolnon para sa ALAB.
Surface James Jazmines and Felix Salaveria.